Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw, ako si Jun Ariel at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa ating news headline, Malakanyang pinayagang dumalo ang ilang opisyal ng ehekutibo sa pagdinig ng Senado.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Siya ang Malakanyang na payagan ang ilang opisyal ng ehekutibo na dumalo sa susunod na pagdinig ng Senado kaugnay ng isyu ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpirma ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nagbigay na ng listahan ng Office of Executive Secretary ng mga opisyal na maaaring dumalo sa pagdinig. Kinabibilangan ito nina Justice Secretary Crispin Remulla, Prosecutor General Anthony Pavilion, State Counsel Alvin Chan, DFA Secretary Enrique Manalo, Philippine Center on Transnational Crime Executive Director Felipe Alcantara, PNP Chief General Francisco Marbil, PNP CIDG Major General Nicolas Torre III at Special Envoy na si Marcos Lacanilao. Ayon kay Usec Castro, ang desisyong ito ay bilang pagrespeto sa kahilingan ng Senate President Francis Escudero na magpadala ng mga opisyal ng ehekutibo sa naturang pagdinig. Binigyan din niya na maaaring gamitin ng mga dadalong opisyal ang executive privilege kung kinakailangan.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Aming website at social media channel para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Ariel at ito ang Pwersa Balita Ngayon.
Pwersa Balita.